Yan guys, mamaya pang lagay-lagay ko sa isda. Ilalagay ko to sa isda. Ayan guys, yung tangkay niya na lang oh. Ang tataba ng tangkay niya. Mamaya ako ang magluluto guys. Pero mamaya pa naman to lulutuin. Huhugasan ko pa muna itong mga pinamili. Ayan, para meron akong upload ngayon sa aking Mary Pinky account. Ayan, makakuha ako ng at least 2 minutes. 2 minutes para meron akong i-upload guys sa aking second account. Dahil yung main account ko ay nakakuha na ako ng content dito. So mamaya ay ako ang magluluto ng isda namin. Ayan ay. Ayan, lulutuin ko mamaya ay lagi na lang bangus kami guys. Dahil ito lang naman ang kinakain ng mga anak ko, yung bangus na isda. O kaya tilapia, walang laman yung aking ref. Yan ay ulam namin kanina. Ayan ay tuyo. Ulam namin kanina ay tuyo guys. Ayan. Ayan. Para mayroon kaming, para meron ako. Mamayang gabi pa ito. Alam mo guys, minsan gusto din natin kumain ng tuyo. Ito ay alamang mga pangsahog-sahog ito. Ayan ay galing probinsya. Walang laman ang ref ko guys. Ayan, dyan na lang siya. At saka ito ay huhugasan ko. Ayan, hugas muna tayo ng ating lulutuin. Ayan ay, ayan. Ito lulutuin ko mamaya. Isda. 15 pesos yan guys ha. 15 pesos ito. Ayan. Ayan guys.
Hugasan na natin ito. Para ready to mamaya guys, pag ready na yung lulutuin natin. Ayan, ready na yan para mamaya lulutuin. Ayan guys, see you later guys. Pag na luto na ako, mamaya ay hindi ko alam kung ako ang magluluto nito, baka yung kapatid ko. Thank you for watching my short video for my channel. Mary Pinky. Please subscribe.